Kamusta? Ang pangalan ko ay Kitty. Naghahanap ako ng bagong bahay at may dalawang bahay na ibinebenta. Ang galing! Ang kulay rosas. Ang cute naman. At ang pangalawa ay ang dilim. Huh? Hindi. Ito ang bahay ko. Kumusta?
Ah, huwag mo akong kausapin. At lumayo ka sa ari-arian ko. Kailangan ko talaga ng bakod.
Magaling! Ang pink na bahay ay akin. Tingnan mo ang meron ako. Napakalambot na pink na plato. Perpekto ito para sa bahay ko. Gusto kong takpan ang bubong nito.
Maganda! Ang galing! Gusto ko ito!
Seryoso ka ba? Ang bubong ko ay magiging itim. Oh, natamaan ko ang aking daliri. Sakit na sakit. Seryoso ka ba? May ideya. Masasaktan ka rin. Alisin natin ang hagdan mo.
Ay, hindi! Nahuhulog ito sa akin. Ah! Niloko niya ako? Teka lang!
Well, ayokong magkaroon ng anumang alitan, Karami.
Eh, hindi. Ikaw ang nagsimula niyan. Gagawa ako ng mas magandang bahay kaysa sa'yo. Magdagdag tayo ng ilang dekorasyon. Ano ang dapat kong gawin ngayon? Magandang ideya. Kulang ng tainga ang aking bubong. Pwede kong ibahagi ang akin. Lumabas ito ng napakaganda. Well, nandito na ulit ang mga tainga ko. Ano ang ginagawa ni Kitty?
Ibigay mo sa akin! Ah! Pero akin ito! Hinahatak mo ito! Tigil na! Ibigay mo... Oh! Ugh! Ngayon may paa ako! Teka, meron ka pang isa? Ilan pa ang meron ka?
Nakita mo na ba ito? Dalawa na sila ngayon. Astig.
Hooray! Ang cute nito. Oh, kilakilabot! Ayusan ko ang bintana ng bahay ko. Ngayon, mga parisukat na papel, pinipinturahan ito ng kulay ube at idinidikit ito sa pinto.
Oh, oh! Nagsaksi dito. Ha, ang interesante.
Marunong din akong magdekorasyon ng pinto ko.
Tingnan mo yan. Ginagamit ko ang makeup ko.
Naging sobrang saya nito. Maganda. Alam ko. Kunin ulit natin ang lilang pintura. Masisira ang pinto ni Kitty. Hintay? Hindi ba ito gumagana? Sige na.
Oh! Ah!
Tamang-tama sa mukha ko.
Karami! Sige, narito ang aking 3D pen.
Gumuguhit ng alon at nagdadagdag ng neon. Mahusay! Meron akong neon light sa bahay. Gusto kong mag-selfie agad. Ibigay mo sa akin ang camera.
Mas maganda ako sa mga larawan. Oh, oo. Wow! May maganda na akong litrato ngayon. Ano? May naisip akong magandang ideya. Tignan mo ito. Ang ganda ng backlight. Kitty?
At narito ang isang busog. Handa ka na? Mayroon akong mas malaking busog. Ididikit ko ito sa bahay ko. Well, nagpasya akong magdagdag ng halaman sa aking bahay. Nagtanim ako ng sariwang mga bulaklak. Hayaan mo akong diligin ito.
Oh, tingnan mo ang magagandang rosas na iyon.
Wow, wala si Karami. Kaya kong ayusin ito. Hayaan mo akong tulungan ka, Karami.
Didiligan ang halaman.
Mayroon kang magagandang bulaklak, katulad ng sa akin. Tingnan mo. Oo, salamat, Kitty. Tatanggalin ko na itong nakakatakot. Mas gusto ko ang itim na bulaklak. Huh? Ah, sige. Kung ano man ang gusto mo. Kahanga-hangang mga bahay. Mga babae.
Gagawa ako ng pink na polka dots.
Itingnan mo yon.
Wow! Kakitakin! Maganda. Ang lahat ay napakaganda, kulay rosas at cute.
Oh! Hayaan mo akong ilabas ang aking kuting at may carpet na ako ngayon! Oo! Pwede akong mag-drawing dito?
Iguguhit ko ang sarili kong mga kurtina. Gusto ko ang mga ito. Babagay sila sa bahay ko ng perpekto.
Tapos na. Kailangan ko ng delivery.
Oh! Nandito na siya! Salamat! Mayroon akong mas maraming dekorasyon para sa aking bahay, isang lampara at isang silya.
Magkaroon ng ilaw. Ang ginhawa!
Ngayon, kailangan kong magdagdag ng ilang mga larawan sa mga dingding.
Tingnan mo itong magandang istante na may salamin!
Ngayon, kailangan natin ng palamuti. Ang galing niyan. Ano na kaya si Karami?
Kailangan ko ng ilang neon na ilaw sa mga dingding. Yan ay kakaiba.
Ay video son.
Oh, sorry.
Aba, aba, aba.
Ang galing! Sige, kailangan ko ng delivery. Aba, andito ka na?
Salamat. Tingnan natin kung ano ang dinala nila sa akin. Isang itim na plate? Mahusay. Isang upuan na may ilang mga unan. Ilagay natin ang isang lampara sa tabi nito.
Isang salamin at isang aparador. Ang mga paborito kong halaman. Ilalagay sila sa estanteng ito. At ang pangalawa ay magkakaroon ng stuffed toy. Ano na kaya ang lagay ni Kitty?
Oh, ang gandang araw!
Oh, may naisip ako! Gawa tayo ng cherry-flavored na caramel pop. Ayan na. Ako ay nasasabik. Karami! Ano sa tingin mo dyan? Ito'y kakilakilabot. Tingnan mo ang gagawin ko. Gagamitin ko ang carbon at mas cool yon. Ngayon, makakapag-refresh na ako. Ano ang sinasabi mo? Bumili ako ng upuan para sa sarili ko. Napaka-komportable maupo at gumawa ako ng cocktail para sa sarili ko. Ang sarap mag-relax. Mayroon din akong upuan at uupo ako dito. Mas malambot at mas masarap ang aking cocktail.
Sa bahay, wala namang tao. Tingnan natin kung makakakuha ako ng ilang bagay. Naku! Nakita na ako.
Hindi maaari! Magnanakaw, ninakaw niya lahat ng gamit ko!
Hindi! Hindi mo ako mahuhuli!
Tumatakbo ako!
Oh, hindi. May pumasok na ideya sa akin. Kailangan ko ng gum. Hayaan mo akong nangumunguya nito. Ngayon, pumutok ka ng malaking bula. Ayos. Ayan ka, magnanakaw.
Hurrah! Kitty, tinulungan mo akong mahuli ang magnanakaw. Salamat! Ang astig naman.
Tama yon.
No, my for fine candidate. Thank you very much for like yung video na boo. Ting comment mo ba and is tell them to subscribe to my channel. Kita-kits sa susunod.